Samantala, sa pagsasagawa ng hiwalay na investigasyon ng Commission on Human Rights sa kaso ng Mamasapano, ninanais ng komisyon na magsagawa ng istriktong investigasyon upang malaman ang katotohanan sa likod ng madugong engkwentro. May detalye si Marj Wamar.
Sa pagsisimula ng Commission on Human Rights sa hiwalay nitong investigasyon sa naging madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao, na ikinasawi ng apatnapu't apat na P N P Special Action Force, labing walong Moro Rebels at limang sibilyan. Nakita mismo ni C H R Chairperson Etta Rosales kasama si A R M M Governor Mujiv Hataman sa isinagawang site investigation ang mga ebidensya sa naganap na engkwentro. Kabilang dito ang mga S A F uniforms na may dugo, maging ang mga bullet marks sa mga puno na hindi muna raw dapat tanggalin sa lugar habang gumugulong ang investigasyon. Ayon pa kay Rosales, kinakailangan din ng mas striktong investigasyon sa insidente. Kaya naman bilang bahagi ng kanilang mandato, naninindigan ng komisyon sa pagnanais nila na matukoy ang katotohanan sa likod ng madugong engkwentro, maging ang mga biktima ng human rights violation. Kumausap din sila ng mga sibilyan upang malaman ang kanilang nasaksihan sa madugong pangyayari. Sa ngayon, nagsasagawa rin ng hiwalay na investigasyon ang gobyerno at M I L F upang masuring mabuti ang pangyayari na kasalukuyan ding nakakaapekto sa usaping pangkapayapaan o Bangsamoro Peace Deal. Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa Newslight.